Ito yung Bicol Express na magugustuhan ng mga bata.
At dahil may toddler nga tayo, kaya hindi pwedeng maanghang.
Pwede pala yun, no? Pwedeng pwede po.
Po.
Kaya tara, umpisahan ko na po. Bali, nakapagsutay na po ako dito ng garlic at onion. Then, isusunod ko na po yung ating pong karne. Medyo malaman po yung ginamit ko. Bali, one kilo po itong lulutuin ko. Isasangkutsa ko lamang po ito hanggang sa medyo mag-lightly brown. Haluin po natin mabuti at pagkatapos tatakpan po natin para po mas mabilis. At syempre, kailangan po from time to time ay hahaluin po natin yan at para po even din yung pagkakaluto. Hintayin lamang po natin mag-evaporate po yung tubig at pagkatapos pag ganito na po yung itsura niya, medyo lightly brown na po yung ating karne, ay okay na po yan. Pero kung sa tingin niyo po ay matigas pa, ay pwede po kayong mag-add ulit ng tubig. Then, isusunod ko na rin po yung kamatis. Hintayin lamang po natin lumambot yung kamatis. Haluin po natin mabuti. Kung napapansin nyo po ay hindi pa po ako dito naglalagay ng mga seasoning kasi nga po gagamit po tayo ng bagoong alamang. Yan, yung bagoong alamang ko po na yan ay fresh na fresh, galing po po yung Nueva Ecija. Bali yan po ay luto na at napakuluan na. At pwedeng pwede na rin po yung iulam, lalo na po kung meron kayong nilagang mga gulay at syempre kamatis. Perfect po yan. At pag okay na po, sa ilang minuto pong paggigisa ay ilalagay na rin po natin yung ating kakanggata. Ayan, bali haluin lang po natin ng konti at pagkatapos po ay isisimmer lamang po natin ito nang hindi tinatakpan. At pag kumukulo na po ay maglalagay na po ako ng dalawang kutsarang suka. Ayan, para hindi po mamumuo yung ating gata, hindi rin po agad mapanis. Siyempre kasi gumamit po tayo ng kamatis at pangtanggal umay din po. Ayan, pagkaraan po ng ilang minutong pagpapakulo, pagluto na po ang suka, ay pwede na po nating haluin. Tikman na rin po natin para makapag-adjust tayo ng lasa at pag okay na po, ay pwede na po nating ilagay yung ating sitaw. Any gulay po ay pwede. Yung iba po ang nilalagay dito sa Bicol Express ay pag hindi talong o kaya po ay sigarilyas. Ayan. Pagkaraan po ng ilang minutong pagpapakulo, ayan, i-check po natin. Medyo naiiga-iga na po yung gata, kaya magdadagdag po ulit ako. Kasi mas masarap po yung medyo may sabaw-sabaw nito eh. Pero yung iba po ang gusto po ay yung nagmamantika. Pero ito po ay okay na, kaya lang po magdadagdag po ako kasi gusto ko nga po ay yung medyo may sauce-sauce kasi gusto rin po ng mga anak ko yan.
Then, sisimmer ko lang po ito ng konti at
Hanggang sa tuluyan na pong maluto yung ating sitaw at syempre yung pong ating last na gata na inilagay. At pagkaraan nga po ng ilang minuto, ayan, ready to serve na po ang ating Bicol Express na hindi maanghang. Ayan, napakasarap po nito at talaga naman pong taob ang kaldero pag ganito po yung ulam.
sana
Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat po sa panonood. Bye-bye!